Excited na si Robin Padilla na mapanood ang anak niyang si Kylie bilang amihan sa inaabangang Encantadia. Kwento ni Binoy, noon pa man, nakitaan na niya ng potential si Kylie para maging action star. Yan ang chika ni Cata Tibayan.
Kung meron man isa sa mga pinaka-excited mapanood ng Encantadia, ito'y walang iba kundi si Robin Padilla, ama ni Kylie Padilla na gaganap bilang si Sang'gre Amihan. Proud na proud si Binoy sa dedikasyong binubuhos ng dalaga niya para sa much-awaited telefantasya. Bata pa lang daw si Kylie, tila inihanda na niya raw ang anak sa mga bakbakang eksena. Pinag-aral nga raw niya si Kylie ng arnis na may kaalaman din sa gymnastics.
Yung bata ngayon, eh, marami pong baon yan. Ito pong nakikita nyo, pigil pa yan. Local na Game of Thrones, ano, yung dating. Ano? At hindi tayo nagpapahuli. At naniniwala ako sa mga fight scenes.
Kwento ni Robin, sa kanyang mga anak ay si Kylie raw ang nakitaan niya na husay at galing na maaaring sumunod sa kanyang yapak bilang isang action star. Kahit magsugat-sugat na raw ang kamay ni Kylie dulot ng trainings, hindi raw ito iniinda ng dalaga.
Very proud ako, anak. At siguradong mapapanood ng tao kung gaano ka kagaling. Hindi ko alam kung paano, pero magkasama din tayo sa isang proyekto.
Ang parati raw niyang tip kay Kylie.
Hindi pwedeng magkaroon ng magandang resulta kung walang training. Kaya ngayon, yan, naaani mo.
Cata Tibayan updated sa Showbiz Happenings.
And that's it for our Thursday night chikahan. Ako po si Evalania. Miss Mel, Sir Mike.